Ha? Guys, magandang araw. Uh, mag-aabuno tayo ng sili. Ito nga pala guys ang ating gagamitin uh, pang-abuno. Ito guys, ginawa kong P V C na pang-abuno sa gulay at sa mais. Papakita ko guys sa inyo kung paano ito gamitin. Kaya ngayon, naabuno tayo guys sa sili. So guys, ang itsura niya, nangyari niya. Ayan. Tsaka yan guys, nasa bag lang. Ganito guys ang kanyang labas ng abuno. Oh. Yan. Pwede guys, tulpok-tulpok lang. Yan. Ito guys. Ah, guys, ari nga pala. Ari pinipisil lang. Pinipisil lang ito para lumabas yung abuno. Pag ito'y pinisil, tataas yan. Ah, tingnan nyo guys ang labas. Oh. Yan oh. Yan. Yan guys, hindi na tayo, hindi na natin kailangan pang humawak ng uh, abuno. Yan, pisil na tayo, pisil lang guys, ganyan. Yan guys, oh. Yan guys, ganyan lang kadali mag-abuno. Hindi nyo na guys kailangan hawakan pa ang abuno niyan.